Si call center niya hanggang ngayon wala.
Ang sabi niyo, 10:30 gagayak. Gumayak ako'y alas 11 na, hanggang ngayon hindi ka pa rin tapos.
11:37 na.
Wait lang. Ito yung mga kay Manuel ko nakashoes siya.
Pagkagana rin lagi.
Diyos ko.
Magsasapatos pa, alam na ang dag-en.
Dagin ka?
Dagim nga, oh. Oh.
Ito na.
Diyos ko, yung basang-basa na kami ng pawis ni Gab.
Kaya nga nandito ako sa aircon.
Pag sinabi niyong alas 10, alas 10 talaga, hindi yung...
Neng, alas 9 pa ako gaya, kayo ang wala.
Neng, tinawagan kita, tulog ka pa.
Huwag niyo akong pasamain sa tao.
Sadyang mabagal ka!
Dahil
Tingnan mo naman kung sa... Diyos ko!
Magtututbrush pa ako.
Ano?
Okay.
Bago naman makaikot din sa... Ang liit naman ang bahay, grabe kung makaikot ay inam!
Tapos na, mi.
Tapos ko pa, ang dami ka na ring argumento sa buhay. Pagka gana rin ang kasama mo, mamumuti lahat lagi ng buhok mo sa stress!
Tara na, tara na. Tara na, tara na.
Puro ka taranay, kumilos ka diyan at lumabas ka!
Isusot ko pa ang aking medalyon.
Diyos ko po, Rude, pagka gana rin lagi ang kasama mo.
Hala. Tara, tara na. Kaninang-kanina pa akong gaya, kayo ang wala.
Tutulog muna ako dahil ang bagal mo.
Tara na, tutulog muna.
Ako'y inip na inip na talaga sa buhay kong ito, aa.
Guys, kami kaninang kanina paggayak. Si Lips ay nandun pa.
Tingnan niyo naman ang pawis ko at namumutingting na.
<laughs> Basta dalagang Pilipina, guys.
Lumabas na daw.
Asahan nyo.
Alam niyo, kaya ako'y tamad na tamad sumama pagkasama yan si Lips.
Bukas pa ang alis.
Ang bagal gumayak. Kahit yung ikay magpapahuli na, talagang siya pa rin ang huli.
<laughs> Ako'y kanina ay nag ano, mga 10, di ba sabi 10:30?
Ang sabi, oo.
Naligo ako ay 10, 10:50 ata.
Ang sabi ni Gat, 10:30 daw gagayak. Naligo ako'y alas 11 na. Tingnan niyo, anong oras na ngayon? Anong oras na? Mag-aalas 12 na hanggang ngayon na andidini pa. Diyos ko.
2 oras, guys, 2 oras kumayak, guys.
Sabi 10:30 daw at para hindi mainit. Eh, inabot na ng pitik ng araw. Tirik na tirik na ang araw. Diyos ko po. Tingnan nyo hanggang ngayon ay wala pa.
Lalo na ko nandito si Kulot. <laughs>
Diyos ko po. Iwanan na nga yan. Nasa atin naman ata ang pera. Iwanan na yan.
Nasa akin nga. Ayan na, ayan na, ayan na.
Yan, tingnan nyo. Tingnan nyo. Kakampay-kampay pa ang palikpik.
<laughs>
So guys, kung gusto niyo po umorder ng pants, nasa yellow basket guys at saka ng t-shirt.
Diyos ko po, Rude. Ina ng awa.
<laughs>
<laughs> Hindi na rin buhay na ari ah.
Guys, may nakita po kaming isang pulubi. Hindi po namin akalain. Nandito po siya namamalimos sa Barangay Boot. Beshi, kanina ka pa dyan?
Mi, takot ka mangitim, Mi.
Bakit? Ilililis ko to.
Maganda ang pants ni Mi.
Yes, sa mga gusto pong umorder nito guys, ilalagay ko sa yellow basket. Pati po tong damit ko guys. Ano na?
Wag ako ang tingnan.
Isang taon at
Wag ako ang tingnan mo na masama. Yan.
<laughs>
Mi, love.
Yan, ang tingnan mo.
Mi, sa araw-araw ng ginawa ng Diyos, wala ka nang ginawang tama.
Mi, ako'y naghintay ng mga pa-order kong mga hollow block.
Mi, <laughs> bakit ano ipapagawa mo?
Ano ipapagawa mo na naman, Mi?
Yung bahay ni Nakulot, ako'y awang-awa na eh.
Guys, kami patanawan ngayon at ibibili na ho namin ng monoblock si call center at ang ganda ng ilong mo.
Mama, ang ganda naman. Mama, ilong na naman. Ilong na naman.
Yan, dapa.
Dapa.
Ilong na naman.
Ang kanya, matangos. Ang sayo, nakadapa.
<laughs>
<laughs> Nandun yung kakambal mo kagabi eh.
Oo nga, may pag... Ay, na, matangos na. <laughs>
<laughs>
Ito nga.
Lalabas na daw.
So, akala ko may...
Eh, akala ko, ako gagang matagal.
Akala ko.
Ako?
Pag may dumaan tricycle, uuna na ako.
Ako gagang matagal.
Ay, gusto nga akong isakay ni Jun.
Eh, si Manuel naman pala ang matagal.
Iiwanan ko na nga sana kayo. Kasama ko si, ano, si Mars.
Oo, at mag-aasikaso naman kanya ng birth certificate. Di umano. Iba nang nayaman. Nakapag-invest eh.
Tingnan mo yung gold.
Guys, sasabihin niyo walang nai-invest are. Are nakapag-invest siya kasi pag isinangla are pang paggawa ng bahay.
Magkano, magkano, magkano?
<laughs> Alam mo kung magkano lang to?
5K?
5K! 99 pesos!
<laughs>
9,999.
Hindi pa yan sa akin sa inay ko yan.
Nakapagpundar siya. Nakapagpundar na po siya.
Nakapagpundar ng 99 pesos.
Nung 99 pesos nakapagpunda.
Imposibleng 99 yan, guys. Imposibleng 99. Tingnan niyo po sa kapal.
99 lang yan, me.
99 karat. Inip na inip na po si Beshi. Pawisan na.
Hindi, alam mo.
Ang pinakamatagal po sa amin ay si Manuel. Kaninang-kanina pa po akong gayak. Tingnan niyo. Kami gayak na. Nasaan po? Nasaan po siya? Ano, sasabihin niyo ako ang mabagal?
Dapat ako'y sumakay na sa tricycle yung kanina.
Ako nga, pinasasakay na ni John. Sana ako'y umarak lang na.
Sino ka mabagal?
Kayo!
Bay, nasaan si Manuel?
Ayan na lang lagi ang iniintay ko. Alam nyo, ayoko nang sumama sa pamilya nyo.
Wow. Bakit?
Lahat ng aking ano, napupurnada pag kayong kasama ko.
<laughs> Wow! Ikaw may balat sa kuyokot.
Wala, kahit patingnan mo ang kuyukot ko.
Patingin.
Ikaw ang may balat.
Liig na, ang hapdi.
No nalaang.
Ang hapdi na ng liig ko. Ah, ang tagal pa ni Manuel.
Yak, ba't ganyan yan?
Nagkabungang araw nga, dami timaong.
Yak.
My best friend ayaw pa sumagot, guys.
Viewers.
Diyos ko po.